Ito na guys yung karne na pinapalambot ko dahil magluluto ako ng dinuguan. Mas masarap pa to kaysa yung binibili sa labas dahil meaty siya, hindi kagaya yung binibili na mas marami pa yung sabaw. Ayan. Gagawa ako ng dinuguan guys at lalagyan ko siya ng upo. Nagluto ako kakabsat, ti favorite ko nga dinuguan. Dumani maluto nun ikak pa ti tabungaw dito tapno naimas. Tapno nga puro karne, damat gulay na. Ayan. No dadduma, kayat ko tagluto ta adot karne na no agluto ak ti kastoy. Kaya gatgatangak no kwa. Lutong Manila, adot diguna. Basit ti karne na no kwa, iso nga mayat ti agluto ti balay. Ta. Mm. Imas ti angot nan kakabsat, dumani maluto to'y sidaen tayon.